Good day, pageant lovers! Welcome back sa aking channel. Kung ikaw ay mahilig sa pageantry, sa mga korona, sa mga queen na may laban, nasa tamang lugar ka. Huwag kalimutang mag-like, subscribe at i-hit ang bell icon para lagi kang updated sa ating mga pasabog. At ngayon ay pag-usapan naman natin ang magaganap na Miss Universe twenty twenty-five competition. This is gonna be the seventy-fourth Miss Universe na magaganap sa Thailand. And now at this moment, let me give you the Miss Universe twenty twenty-five Top fifteen First Hot Picks. Wow! Grabe mga kapageant! Mainit-init na balita ngayon mula sa international fans at syempre, pasabog na naman ang Pilipinas. Miss Philippines Ahtisa Manalo ang nangunguna sa latest survey ng pageant fans sa Brazil para sa Miss Universe twenty twenty-five. O diba? Early pa lang ramdam na agad ang lakas ni Queen Ahtisa. Sunod sa kanya ang Peru, Venezuela, Argentina at Zambia na bumubuo sa top five ng Pageants Brazil Hot Picks. Ibig sabihin, hindi lang tayo proud kundi ramdam din ng international community ang potential ng pambato nating si Ahtisa. Alam nyo ba na ang tong ranking na to ay based sa survey ng isang pinaka-active na pageant community sa Latin America, ang Pageant Brazil, kung saan kitang-kita ang suporta nila sa ating queen. Kaya naman ibigay na natin ang top fifteen hot picks. Number fifteen is Bolivia. Number fourteen, Belize. Number thirteen, Iraq. Number twelve is Lebanon. Number eleven, Czech Republic. Pasok naman sa number ten spot si Persia. Number nine si Curacao. Number eight, Bulgaria. Number seven is Portugal. Number six is Brazil. At narito ang ating top five. Walang iba kundi si Zambia. Number four, Argentina. Number three, Venezuela. Number two, Peru. And number one is Philippines. Kaya naman mga ka-pageant lovers, abangan pa natin ang mga next pasabog ni Ahtisa. Isa itong senyales na she's on the right track at posibleng masungkit muli ng Pilipinas ang ikalimang Miss Universe crown. Kung gusto nyo pa ng mga updated sa lahat ng mga pageant chika at support sa ating queen, don't forget to like, comment, and subscribe sa channel na ito. Ako ang inyong pageant blogger host, Nhel twenty-two oh four, and this is your ultimate pageant scoop. Magkita po tayo muli sa susunod na video. Maraming salamat sa iyong panonood. Support your favorite candidates and leave a comment.